Reverse.
Hello guys, at welcome back dito sa ating channel. At <clears throat> meron akong i-share dito. Ito ay isang honest review pagdating dito sa RE4IM na brand ng hand drill. Ayan, impact drill. Ano pa iba pang mga pangalan nito, basta drill.
So guys, nasimbol ko na siya. Ayan, mayroon siyang panghigpit nito dito sa chuck niya, sa drill chuck. Tapos meron siyang libreng isang drill bit na size, ano bang size nito? Nasa ano siguro to? 1/8, oh, 1, hindi, <laughs> 1/4. Tapos meron din siyang reverse, forward at saka reverse. Meron din siyang handle grip support. Saka yun lang pala. Yun lang. Okay. Ito siya. Yung brand niya is Re-Aim. Ayan. Re-Aim. Medyo <clears throat> ano siya guys, mura siya sa online. Kasi yung binayaran ko dito lahat kasama yung shipping ay nasa 654 lang binayaran ko kasama shipping na. Ayan. Sa ano to, nabili ko sa Lazada. Lazada store. Tapos pili na lang kayo doon kasi hindi ko na i-save yung ano, yung link. Pili na lang kayo doon kasi marami naman. Titingnan, doon kayo lagi titingin sa ano. Check nyo lagi yung mga latest na, lagi naman 'di ba yung mga latest na reviews. Doon tayo lagi titingin. Okay. Titest na natin ito. Gagana ba? Yan. Kaliwang kamay lang kasi nga hawak natin ang yan. Bakit parang hindi yata maayos yung pagkakaano ng, okay, tumutunog siya. Forward. Ayan. Medyo nabaluktot itong ano, drill bit. Yung problema sa ating mga courier kay ginagawa nilang halos gawing basura yung ano, yung mga parcel. Kaya dapat sa mga seller, dagdagan nyo lagi ng ano, protection, bubble wrap. Kasi ito na medyo na ano siya.
Medyo ano siya, may giwang siya. May giwang na. Hindi ko pa nagamit, may giwang na. Ayan. Tapos medyo baluktot itong ating drill bit. Ayan, tingnan nyo. Pero gumagana naman yung ano ko. Ayan. Grabe yung pag ano, pagtalog. So kung titingnan natin guys, physically okay naman. Okay, wala siyang dents. Ayos. Ayan. Ayos naman. Gumagana. Kaya lang yung medyo may gewang ng konti dito sa ano niya, sa chuck. Tapos ito naman hindi tuwid. Okay lang, free lang naman yan. Pero overall okay naman siya. Gumagana. Ayan. Yung full na ano niya. Okay, tapos sa update na lang tayo uli guys dito. Pag <clears throat> nagamit natin ng mga isang linggo, doon natin malalaman kung tatagal talaga to, kasi gagamitin ko sa semento, sa bakal. Ayan, semento at sa bakal.
Sino?
Kaya antayin na lang natin guys yung pag ano ko nito ng ating update pagdating dito sa ating nabili na impact drill, hand drill. Ayan, re-aim 230 volts, 60 hertz, 1100 watts. Ayan, 2500 RPM daw. Siguro pag hindi tumatama sa isang bagay, ito yun. Naka ano siya, free lang siya. Free spin, naka free spin siya. Pero yung sa ano na, sigurado mas mababa dito pag itinusok na natin yung <clears throat> drill bit. Ayan. So, yan guys. Hanggang sa susunod na video. Thank you so much. And God bless sa inyong lahat.